Delas Alas Pinag-aral ng piloto si Gerald Sibayan at pinetisyon sa Amerika bago ang hiwalayan. Bago pa man umabot sa hiwalayan, may malaking bahagi si Ai-Ai Delas Alas sa buhay ng kanyang dating partner na si Gerald Sibayan. Noong twenty fourteen, unang ipinakilala ni Ai-Ai si Gerald bilang isang batang atleta sa badminton mula sa De La Salle University at may pangarap na maging piloto. Sa kanyang tulong at suporta, natulungan ni Ai-Ai si Gerald na tuparin ang kanyang pangarap. Noong twenty eighteen, matagumpay na nagtapos si Gerald mula sa kanyang pilot training. At si Ai-Ai mismo ang naroroon upang magsaksi sa kanyang tagumpay. Dahil sa kanilang pagsasama, nagkaroon ng mga espekulasyon na si Ai-Ai raw ang nagpondo sa training ni Gerald upang matulungan siyang maging piloto. Gayunpaman, ipinagwalang bahala ito ng komedyante at iginiit na wala siyang iniisip na anumang kapalit para sa kanyang